At ito, baka masikip tong ilog na to eh. Kunti lang na. Ngayon, lumuluwang na, maluwag na maluwag na yun, eh. Ate, dito kami yan. Dito kami dati yan, nag-ano ng palay, tatanim ng palay. Yan, nagpalay tayo. Yung bukid niya kami, nagtanim kami dati dyan.
Karasakitan.
Ate ni Roldan, ikabagis mo na kini nanay mo na eh. Ang bayaw.
Nagsaruno kami.
Natapos lang yung aming pagsamba. Sa lugar ng Pili West.
Ako ni Manang.
Oh, ito yung mga kapitbahay namin. Ito, eh, kapitbahay namin to.
Ready na tayo nga naam-amon.
Ha?
Ready di tayo am-amon. Ay, Nalipatan nan.
Am-amon? Di kayo am-amon ka raw.
Success.
Ma. Ate na tay batch mi ni nga napintas pa, uring katata napintas na ta si Papa.
Hi. <laughs> Ate mo, lolokon na kita naman.
Ano? Okay, tama ka na. Yan, uwi na kami. Baka mamaya kami uwi. Mga tanghali. Matapos kumain.
Ay, mali, tanghali ka, guide mo. Tapos mga daw, ano, baka dyan yung
Ah, gusto lang. Ta. Nagiti ni Apo, katay kadua mi di ngagtartartal kan ka, ti kilikilay. Ay, ate, ni manong nga kwan.
Opo, lang peso na. Oh, sige. Diyan mo, no, kasano nga takas.
Daming tilapia, lalaki, oh. No? Nadamo goldfish lang na ilalaw. Gala, gala lang muna ako ng bahagya doon sa banda sa dulo kasi titignan natin kasi sabi nila marami na daw baka kabahayan. So mamaya pa naman kami tanghali uuwi. So dahil ito, idol, yung ito, maliliit pa yung mangga dyan. So ito naman tong highway na to dati, rough road. Kaya ang laki na pinagbago. Four lane. Yan. Sabi ko, mamaya na tayo uwi kasi maglakad-lakad muna ako kasi sa tagal na panahon na hindi ako nakapunta rito. Yan. Kita natin yung mga bahayan. So ito, hindi to nabubukid dati. Ito, wala to. Nandiyan kami dati nagkukuliglig. Ito. Hanggang doon, doon kami nagbubukid ng mais dati sa may bundok na yun. Yan. Ang luwang ng palayan. Pero mga tanim na ngayon. Puro tubo. Ayan.
Lakas ng agos ng tubig ah. So, dito yung daan dati. Kaya lang hindi ganito. Ang ganda dati ng daan dito. Ito yung nawalang daan. Yan. Dati wala yung mga bahay na yan. Hanggang dito na bahay yan. Pero doon wala pa. Ang dami talaga pinagbago. Pero itong so, sementado na rin pala sa kabila. So yan, umuwi na ako. Pabalik na ako sa amin. So ngayon sa dulo yon, sa dulo doon, dati wala mga bahay yan, bukid yan. So ngayon dumami yung tao. Kaya medyo nagkaroon na ng maraming tao sa 20 years na hindi na pupunta. Ngayon ko lang nakita yung pagbabago dito sa amin lugar. Kaya na parang mas lalo mahirap. <laughs> Ayoko na bumalik dito. <laughs> Diyos ko, ang hirap dito.
Okay.
Hindi lang sa Baguio mayroong tanim na repolyo kahit dito sa amin. Yan, dito na ngayon.
Dito rin sa
Ayan oh. Yan, may repolyo na rin dito dati. Wala nagtatanim dito sa amin. Ngayon lang.
Ay, nabayagan. Ang mulmula dan. Ito, itiripolyo.
Di, ni Rigualos ko na.
Baka makita na kantay matakapututan nyo di. Kamin. Sakay kami man tricycle na yung gaji ko ang kalilanganan.
Tulog kayo sa Cagayan.
So damang itulot kami di kalilanganan.
Abay, tricycle ko bagay di Cagayan mo lang.
Yung aming palengke no? Wala na ngayon. <laughs> Yung terminal ng Kalilangan Public. Yan, yung terminal ng mga UV Express. Namin na dati kami nakakasal. Yan yung mag-UV ulit kami Cagayan.
Dito na kami sa labas. Dito kami magpapadamag. Alas 6 ang pasok namin sa alas 8. Tom goods na kami dito. So yan, ang mali namin dito, ang aga namin, kaya lang problema, wala pa rin mabili ng pagkain sa labas. Tom goods dito mamaya. <laughs> Nakalimutan namin magbaon. Siguro papasok kami siguro mamaya mga ano pa. Mga alas 4, alas 4 na madaling araw pa kami papasok. <clears throat> So dito pala may kainan. Kakain muna kami. Ayun o, restaurant. Ayan, magkakamay si tatay, magkakamay na lang kami. Plastic. Guantes kami ng plastic. <laughs> Ay, hapunan na. Pero magba 1 o'clock na kami. Ilang oras na lang. <laughs> Parang first trip kami ata. Hirap na malayong biyahe. Ganito mangyayari. Naghihintay tayo na sa airport. So itong airport na ito, mga idol, ay tinutawag kalakihan. Walang ano doon sa loob. Hintayan ng mga passenger. Dito tayo sa labas. Pasok na.
Nandito kami sa bus, sa waiting area na kami. Nakakuha na kami ng ticket, pati maaga. Kaya lang nasa likod pa rin kami. Gitna pa rin.
Ayun, ti payak. <laughs> Oh, kinas na.
Gitna pa rin.
Alright.
Mabalin na.
Ha?
Mabalin na. Oh, ayan. Dito na kami, maaga kami nakapasok ni tatay. Kaya lang ang problema. Ang ticket namin ganun pa rin. Nasa likod lang kami ng unahan.
Ha? Ano number?
36D.
Ay, asitig mo kaya?
36C. Sa kabila.
Di kalma, eh, di ko to, 40 eh.
Maaga kami nakapasok. Nakakuha na.
40 eh.
Kaysa naman yung sa baba, ano, ang hirap humiga doon.
Pantalon na ko.
So yung flight namin ni tatay, 7:20 ba yun? Pero nakapag-check-in na kami ng alas 3. Dito na kami sa waiting area. Mahirap dun sa baba. Sa labas. Maganda rito maghintay. Malamig. So yan, delete yung aming ano, delete yung aming flight ng 40 minutes. <laughs> Patay na. Kuya. Ayan, kami na. Ayan, dito na kami sa papasok na kami. Kami, wala kami na open ni tatay.
We are about
Oh, ayan. Taxi namin tatay hanggang sa ano, Pasay. Dito siya sa bus station. So, dumiretso na si tatay sa bus station ng ano, Bus Star. Dala dito siya sa Cavite.